Hindi ko akalaing darating ako sa puntong ganito. Yung araw na titingnan ko ang sarili ko sa salamin at hindi ko na makilala yung babaeng nakatingin pabalik. Hindi dahil sa nagbago ang itsura ko, kundi dahil parang nagbago yung kaluluwa ko. Para bang sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nababawasan yung kulay ko, hanggang sa naging tanong na lang ang lahat. Paano ko hinayaang umabot dito? Ang hirap pala magpanggap na okay ka. Yung tipong nakangiti ka sa labas pero sa loob mo, parang may bagyong hindi tumitigil. Kapag araw-araw mong tinatanong ang sarili mo kung sapat ka ba. Kapag gabi-gabi kang nakahiga pero hindi matahimik dahil may tanong na paulit-ulit kahit ayaw mong sagutin. Mahal pa ba niya ako? O matagal na niya akong iniwan, kahit magkatabi pa kami. Si Mark ang asawa ko. Noon, siya yung taong walang mintis sa pagtanong kung kumain ba ako, kung pagod ba ako, kung may problema ba ako. Noon, siya yung lalaking ramdam na ramdam ko ang pagmamahal. Pero ngayon, parang sa bawat araw na dumadaan, lalo kaming nagiging estranghero sa isa't isa. Parang bawat galaw ko, hindi niya napapansin. Parang kahit anong effort, hindi niya nakikita, at doon nagsimulang tumubo yung duda. Hindi dahil gusto ko. Hindi dahil gawa-gawa ko lang. Kundi dahil may mga sandaling kahit anong pilit mo, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, may mararamdaman ka pa rin na hindi mo kayang takasan. Isang gabi, pagod siyang umuwi. Normal na sana. Pero yung paraan ng pagpasok niya sa pinto, iba. Wala man lang halik, walang yakap, walang kumusta ka? Wala. Parang dumaan lang ako sa peripheral vision niya. Tumingin saglit, walang emosyon, tapos dumiretso na sa kwarto. Hindi ko alam kung bakit biglang nanigas ang dibdib ko. Pero ramdam ko, may mali. Sumunod ako, dahan-dahan. Halos hindi gumagalaw ang hangin. Pagpasok ko sa kwarto, nakita ko siya. Nakaupo sa kama. Hawak ang cellphone. At nakangiti. Yung maliit na ngiting hindi mo mapapansin kung hindi mo matagal nang hindi nakikita. Pero hindi ako ang nginitian niya. Hindi ako ang iniisip niya. At hindi ako ang kausap niya. Hindi ko alam kung paano ako lumapit. Para akong multo sa bahay ko mismo naroroon, pero hindi talaga nakikita. Yung ngiting matagal ko nang hinahanap, bigla ko na lang makikita. Para sa iba, paglapit ko ng konti, mabilis niyang nilock ang phone. Parang may tinatago. Parang may ayaw ipakita. At doon ko naramdaman yung kakaibang kabog.
Yung kabog na hindi dahil masaya ka, kundi dahil parang may bumagsak na bato sa dibdib mo. Yung halos mahulog ka, pero hindi mo magawang huminga. Sino yan? Tanong ko. Mahina lang. Parang ayaw kong marinig ang sagot. Ay wala, sagot niya. Tungkol lang sa trabaho. Pero pre, hindi ganun ang ngiti ng lalaking trabaho ang kausap. Hindi ganun ang mata kapag boss niya ang nasa chat. Hindi ganun ang pagmamadaling mag-lock ng phone kung wala siyang tinatago. Naglakad siya papunta sa banyo. Ako naiwan sa kama. Tahimik ang paligid pero sa loob ko parang may sumisigaw. Parang may nabali kinabukasan. Naghintay ako ng kahit anong sign na mag explain siya. Wala. Tahimik. Para bang walang nangyari. Naghanda pa rin ako ng almusal. Tinawag ko siya. Pagdating niya, tumingin lang siya saglit. Yung tingin na parang sagabal ako sa utak niyang puno ng ibang iniisip. Umupo siya kumain, walang imik. Pero ang hindi niya alam, habang kumakain siya, ako naman, pinipigilan lang ang sarili kong huwag maluha sa harap niya. Kasi minsan, pinakamalaking sakit yung tahimik ka lang pero punong-puno ka na. Pagpasok niya sa trabaho, ako naman naiwan sa bahay. Tahimik. Pero hindi yung tahimik na nakakapagpahinga, kundi yung tahimik na parang sumisigaw. At doon ko napagdesisyonan. Hindi ako pwedeng mabuhay sa puro duda. Hindi ako pwedeng mabulok sa sakit na hindi ko naiintindihan. Pero paano? Paano ako hahanap ng sagot kung pati yung phone niya hindi ko na alam ang pattern lock? Yung dati niyang pinapakita sa akin, ngayon tinatago na. Lumipas pa ang ilang araw. Pareho pa rin ang routine. Pareho pa rin ang lamig. Yung tipong kahit magtabi kayo sa kama, parang may pader na hindi mo matibag. At sa bawat lingon niya sa phone, may kakaibang saya sa mga mata niya na matagal ko nang hindi nakikita kapag ako ang kaharap. Hanggang isang gabi. Nakatulog siya sa sofa. Pagod daw. Pero hawak-hawak ang phone niya. Mahigpit. Parang takot na takot na may mahulog. Ginamit ko ang pagkakataon. Dahan-dahan kong kinuha ang phone. Parang mababali ang mga daliri ko sa kaba. Parang bawat segundo, may nagiintay na delubyo. At doon ko nakita, isang pangalan. Isang pangalan na akala ko matagal nang nasa nakaraan. Isang pangalan na sana hindi ko na kailanman makikita sa buhay naming dalawa. Siya. Ang ex niya. Ang babaeng sinasabi niyang past is past. Ang babaeng sinasabi niyang wala na kaming koneksyon. Ang babaeng minsan ko pang kinainggitan. Kahit hindi ko dapat. At yung huling chat, Miss Kita. At hindi galing sa ex. Galing kay Mark. Siya mismo ang nagpadala. Hindi ako nakahinga. Hindi ko alam kung paano. Parang lahat ng laman loob ko naglaho. Parang yung sahig gumalaw. Parang may nahulog sa loob ko na wala nang balak umangat. Nag-scroll ako. Mabagal. Nanginginig.
Hindi ko alam kung gusto ko pang makita ang susunod. Pero kailangan ko. At bawat linya ng message, parang kutsilyo. Hindi man bastos, hindi man physical cheating, pero ramdam mo na siya pa rin ang laman ng puso niya. Ako yung asawa, pero hindi ako yung iniisip niya. Ako yung pinili niya, pero hindi ako ang laman ng damdamin niya. At minsan, mas masakit yun kaysa mismong pagtataksil. Tumulo ang luha ko. Hindi ko na napigilan. Para akong bumigay lahat ng direksyon. Para akong bumagsak sa lupa kahit nakaupo lang. Hindi ko siya ginising. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Tahimik lang ako. Pero yung katahimikang yun, doon nagsimula ang pinakamalakas na bagyo sa buhay ko. Kinabukasan, hindi ko agad siya kinausap. Hindi dahil gusto kong magtampo, pero dahil hindi ko alam kung paano sasabihin ang sakit na nakita ko. At habang tinitingnan ko siya habang nag-aayos papasok sa trabaho, napansin ko ang isang bagay na mas masakit pa sa lahat. Parang hindi niya man lang napapansin na nawawala na ako. Pero itong part na to ang hindi niya alam. Habang iniisip kong siya ang may tinatago, ako rin pala. May lihim din ako. Matagal ko nang hindi kayang aminin na hindi ko na kayang mahalin ang sarili ko. Na kahit ano pang gawin ko, pakiramdam ko hindi ako deserving. Na hinahayaan ko yung takot at insecurity na kainin ako. At doon ko na-realize, hindi lang puso ko ang nagdurugo, pati buong pagkatao ko. Kaya nung kinausap ko siya, ginawa ko hindi bilang asawa na galit, kundi bilang babaeng pagod na pagod ng masaktan. Mark, nakita ko yung messages. Tahimik siya, nanigas, parang binuhusan ng malamig na tubig. At ako? Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagalit, pero basag yung boses ko. Parang sandaling may bumigay sa lahat ng kayang tumindig sa loob ko. Lumapit siya, humawak sa kamay ko. At doon niya sinabi ang salitang hindi ko akalaing maririnig ko. Hindi ko siya mahal. Hindi na. Pero hindi ko alam paano haharapin yung takot ko. Takot na mawala ka. At doon ako tuluyang nadurog. Hindi dahil sa paliwanag niya, kundi dahil ngayon ko lang napagtanto kung gaano kalalim yung sugat namin. Hindi pa tapos ang kwento namin. Hindi ito simpleng mali, simpleng sorry, simpleng ayos na. Masakit, magulo, pero totoo. At minsan yung katotohanan, yan talaga ang unang hakbang para magsimulang maghilom. Kaya ngayon, hindi ko alam kung saan patungo ang kwento namin. Hindi ko alam kung kaya pa naming ibalik ang dati. Pero sa unang pagkakataon, handa na ako. Handa na akong mahalin ang sarili ko. Handa na akong hindi na maging anino sa sarili kong buhay. Handa na akong pumili.
Hindi dahil natatakot ako, kundi dahil deserve ko ring mahalin. At kung balang araw, kaya niyang pumili ulit, sana ako pa rin. Pero kung hindi man, kaya ko nang piliin ang sarili ko. Kung nakarelate ka sa kwentong to, kung minsan naramdaman mo rin na parang ikaw na lang ang lumalaban, gusto kong malaman mong hindi ka nag-iisa. Marami sa atin tahimik na lumuluha, tahimik na lumalaban, tahimik na umaasa. Kaya kung gusto mo pa ng mga kwentong kakampi mo sa mga ganitong gabi, mga kwentong parang hawak kamay ka habang humihinga ka ng malalim, please like, share at subscribe sa channel. At i-click mo na rin yung notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod nating Usapan Babae. Dito, hindi ka nag-iisa. Dito, kwento mo rin to.